Ayan, magandang umaga, mga idol. Makasta nga umani kamu ngamin. Oh, trabaho na naman sa idol. Ayan, umpisa na naman na magpaghukay, mga idol. Tanggalin muna namin yung mga debris sa taas niya, yung tinibag nila para hindi kami mahirapan sa paghukay, idol. Ayan, oh. Trabaho na naman sa idol. Magandang umaga sa atin lahat, mga idol. Ayan, talaga, banata na nga pa, idol, ang mga tropa, oh. Oh, warat ka na. So, ayan na, mga idol, yung natapos namin, ano, tinanggalan ng debris sa itaas niya. Ngayon naman ay diretso hukayin na namin, idol. Hanggang doon pala sa may motor na yan, yung ano, yung hukayin namin. O, magandang umaga sa atin lahat, mga idol. Hukay-hukay is life na, idol. Ayan na. Nirarakta na po, mga idol. Ganyan lang yung paghukay namin, mga idol. Ayan. Hindi, ah. So, ayan, idol. Ay, ikabit lang namin yung panghuling tubo. At mamaya ay uwi na rin kami, mga idol. Dahil banda dito pala, ano, hindi pa natibag. Titibagin pa, mga idol, hanggang doon pa. Kaya half day muna sa idol ngayon. Ayan, mga tropa. Bali, ano, anim lang pala na tubo ang naikabit namin, idol. Dahil gawa ng hindi pa natibag banda dito, mga idol. So, hanggang dito na lang muna, mga idol. Maraming maraming salamat. Ayan, pukpukin na naman, mga idol. Thank you, thank you, mga idol, sa patuloy na pagsuporta. God bless sa atin lahat, mga ka-idol.